Welcome to Chef Mike Vlogs. Magandang araw po mga kusina. Ngayong araw po ay nandito po kami ngayon sa R B M Beach Resort ng Basiao, Ivisan, Capiz. Tara mga kusina, pasok po tayo dito at mag-enjoy dito sa beach ng R B M Beach Resort. Maraming pumupunta dito sa R B M Beach Resort. Ayan, mga kusina, maraming sasakyan dito. At kasama ko po ang aking pamilya dito. Ito po yung aking pamilya. Si Tito Ike, siya po yung cook namin dito. At pinsan ko na nurse, tumutulong din sa pagluluto. Mga tito, pinsan, kapatid, pamangkin, nag-i-enjoy na sila dito. Yung iba, nag-iinuman na yung mga tito ko at pinsan. Maraming maraming salamat sa ulit, Tia Nanette. Kung hindi dahil sa iyo, hindi po kami nakapunta dito sa R B M Beach Resort. Ito po yung mga cottages. So maraming tao dito pumupunta ngayon sa beach dito sa R B E. So actually mga kusina, pangalawang beses na po namin dito pumunta. Kasama ko po ang aking pamilya. So ang iba dito, dito po sila nag-celebrate ng year-end party. Office of the Municipal Treasurer. So I don't know kung taga saan ito. So nag-celebrate din sila.
Pila pila gid ang pag-iyaw hotdog.
So ayan mga kusina, meron pong nagbibenta dito ng kasag. Binibenta dito sa cottage ng R B M Beach Resort.
Wala mo, sir, single mom ang gabaligya. Kinahanglan niyo magkayod.
<laughs> Sana all. So ang kagandahan po dito sa R B M Beach Resort, pwede kang mag-, magdala ng pagkain, pwede kayo dito magluto sa front beach. Kaya yan siguro yung binabalik-balikan ng tao at yung magandang tanawin ng R B M Beach Resort. Meron po silang salbabida. Ito po yung in-, interior ng gulong. So meron din po nagbabantay dito. Dalawang Coast Guard at isang lifeguard. So safe po yung pamilya nyo dito mga kids dahil po meron po silang nagbabantay sa beach. So meron pong nagbibenta dito ng Talaba. Fresh. At pwede rin kayong bumili ng pasalubong, daing. Mm. Mm. Bili lang kayo dito <laughs> kay tatay.
Gila.
<laughs> Pasalubong. Oh, fresh.
singkwenta na rin. Eh, kuto na, pinutos na singkwenta na.
Mm. Oh, fifty daw kapag pumunta kayo dito.
singkwenta man na. singkwenta man na, pinut na, no, singkwenta man na.
Oh, napakamura. Oh, pasalubong.
Ay, singkwenta man na. Ito na, pinutos na singkwenta.
Mm, sap sap. Mm. Ang kagandahan dito, fresh po yung ginagawa nilang uh, oh, tawag sa Ilonggo, pinakas, binibilad na isda.
Oo.
Siya po yung nagdadala dito ng talaba. Sino pangalan mo, sir? Jonathan. Si Jonathan. So, saan pa yung galing yung talaba, sir? Basiao. Binabangka na ni sir papunta dito sa R B M Beach Resort. Ayan mo sina, nakita niyo yung sa likod yung akala ko uh, hotel. So, private property po. Siguradong napakayaman po yun ng may-ari. Private property, no trespassing. So, nung una akong pumunta dito mga kusina, medyo hindi pa po tapos. So, ngayon, yung kanyang dream na bakasyonan, napakaganda na po.
House.
Napaka-relax. Maganda yung structure ng kanyang dream na bakasyonan.
House.
At meron ding swimming pool sa loob mga kusina. So bawal din tayong pumasok dyan. So dito lang tayo sa labas. So may nagbabantay doon sa bahay. Yan yung siguro yung caretaker. Yan yung mga bangka. Meron po yung dala ng mga isda. Itong bangka ay ginagamit sa pangingisda. So kapag hindi maubos itong isda, itawag nito ay sapsap. Ito ay fresh, ay ginagawa nilang daing. Binibilad nila. So kaya masarap yung daing nila dito at mura. So ayan mga kusina, merong na naliligo dito. Hi! Oh, yan po yung aking kapatid at ang kanyang asawa. So maganda rin yung tanawin dito. So white sand dito mga kusina.
Nag-enjoy yung mga bata dito. Kaya binalik-balikan ito ng tao dahil hindi mabato yung kanilang buhangin. At napakalawak na beach ito. So iba't iba rin yung beach dyan. Hindi ko alam kung anong resort dyan. Iba rin yung pangalan ng resort dyan. Masaya dito mga kusina, napaka-relax. Sariwa yung hangin, fresh. At mag-i-enjoy ka talaga dito mga kusina kapag kasama mo yung iyong pamilya. Kaya mga kusina, habang naglalakad ako dito, kaya nag-enjoy rin dito yung mga bata dahil yung mga shell nila dito, yung mga shell na naglalakad na pwedeng laruin ng mga bata. Tingnan nyo mga kusina, gumagalaw. Op, gulat ako. Tingnan nyo, merong may laman. Si Kuya, may dala siyang isda. So halo-halo, merong scallops,
Di ba pango?
shrimp, sapsap, kasag.
Nga iya kanang kasag kag baklon. Kalo.
Nagbibenta rin sila ng fresh na isda dito sa harap ng beach.
Mo do mabalik mo
So pwede rin kayo kapag pumunta kayo dito, pwede kayong mamili at lulutuin nyo.
Balik mo dagat.
Yung ibang isda hindi ko na to kilala. Nayo, nagbibilad sa initan. Anong ginagawa mo, Nay?
Pakas ako sir eh, ano, sudan sir, amo ni amon nga gikitaan no.
Ah, mm, ah, sin,
Makaremedyo kita tigtunga sa ganta nga bugas.
mm, ah, si nanay, ito yung kabuhayan nila ng pamilya nila. So, Nay, ilang years na kayong gumagawa ng daing, nagpapakas ng mga isda? Ilang, ilang years na kamo ga obra?
Madugay na sir.
Uh, dugay na, twenty years or twenty years?
Ha? Oo, amo na ni amon obra sir.
Uh, mga oh, twenty years, more than twenty years. Oh, nagbibilad si nanay sa initan.
Nagapamukon kami it pag ano, pagpakas.
Mm.
So maganda talaga yung kuha nila, yung binibenta kasi fresh na isda.
Pamugon kami daw sa may tagiya sang cottage, so tig twenty-five ang kilo sini sir so sa amon.
Mm. Mm. So napakahanga po kay nanay. So kahit ganyan yung trabaho niya, so nabubuhay po ng marangal. So bilib ako kay nanay. So, marami na si nanay ginawang daing. Look.
Ya, pamugon man kami sir kay way man kita makitaan.
Mm. So yan yung is, mga salita ng um, Ivisan. Dito na ako mga kusina, naglalakad. Doon naliligo na yung aking mga pamilya, aking papa, pinsan, kanyang anak, pamangkin ko. At ito yung mga pamangkin ko at ang asawa ng aking kuya. Hello, Toto! Hello! Hello! Yan, napakakulit po ito mga kusinan. So, nag-i-enjoy po siya dito. At ang mga pamangkin ko, doon sila nag-i-enjoy sa pagliligo dito sa R B M Beach Resort. Maraming tao naliligo. Bumalik na ako mga kakusina. Masayang masaya ako dahil kasama ko po yung aking pamilya. Tito, tita, pinsan, pamangkin, at sa ulit, maraming maraming salamat po sa iyo, ChinaNet.
Kapatid at friends.
Kung hindi dahil sa iyo, hindi po kami nakapunta ng R B M Beach Resort. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa Chef Mike Vlogs. Advance Happy New Year. Yung mga pamilya ko po, kumakain na, nagugutom na rin po sa pagliligo dito sa R B M Beach Resort. Ang aking tito nagluluto pa rin. Yung iba dito sa kubo.
Yung aking kapatid, friends, yung kanyang anak natutulog, binabantayan niya. Shut down. Shut down tayo mga kusina. So, ayan mga kusina, pagpunta namin dito, hindi ko na po nabidyohan. Dahil po, nagmamaniho po ako. So, maraming salamat sa Panginoon. Safe kaming dumating dito sa R B M Beach Resort. At nag-enjoy po kami dito sa pagliligo. Yan yung aking tita na si China Net, pinsan ko. Kumakain na rin. So, cowboy kaming lahat dito mga kusina. Kumakain kami, nagkakamay lang. Hanggang dito na lang tayo mga kusina. At sa bagong subscriber, maraming maraming salamat po. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po para po update po kayo sa aking next vlogs. Family and friends and classmates at nagsuporta sa Chef Mike Vlogs. God bless you all.